Good morning mga bossing. Sabado ngayon. Tatayo ng nanginan. Kasi nagpapadampas kami. Matataas na yung damo eh. So pinapalinis namin yung lupa. Kasi balak namin taniman ng mga uh, puno ng nyog. Coconut trees. Sayang din, di ba? Sayang yung lupa. May mga coconut trees naman doon, pero may mga areas kasi na pwede pang taniman. So tataniman namin. Dahan-dahan lang. Si Tatay Nursing yung nagdampas. So ngayon, pupuntahan natin si Tatay Nursing. Kasi hatid natin doon sa nanginan. Daanan natin dito sa Tuburan. At ayun na si Tatay, oh. Aga, oh.
Ganiyara ka tay? Ganiyara ka? Wala? Kaka na, dire na.
Let's go. Bili muna tayo ng tinapay mga bossing kasi para merong merienda si tatay.
Tay. Asa man ni butang?
Yung elementary school dito mga bossing, andun oh. <laughs> Kita nyo ba? Sa bundok.
Hey, what's up mga sir? It's me again. I'm back. Yan yung agi ni tatay. Kita na itong mga kahoy tay, no?
Hmm. Puros na na kwan ya.
Jimilina.
Bunga-bunga. Ang bilin niya bunga-bunga na ubos na pit. Baol na sa
Okay, two days niya ng two days niya tinrabaho to. Pangalawang araw ngayon. Kusog kayong ulan ganyan tay.
Grabe ulan na oy.
Grabe no, kusog kaayo.
Balik. Undang sa balik ka po. Kada na po ito. <laughs> Ita ni. Sige sa alas dose na gyud pa. Sila. Way undang. Kaya ano. Mga
Hmm, lawak ng lupa nila mo, no? four hectares siya mga boss. four point three.
So ngayon, pauwi na kami.
Ang hirap ng daan dito mga boss eh. May hapon. Alright.
Nagsaka na kanina ang mga kwan, undang sila kay ulan man.
Lagi.
Nakasaka na sila.
Ito ba, sir?
Andi lang. Ugma na lang.
Eh, ito ba?
No?
Ito ba?
Pwede ko.
Oo mo gani.
Ugma, balik na po sila ugma.
Basta na ko na panduro daw sa ninety plus na po ni. Di eighty, eighty, eighty-nine, eighty-eight, Kay
Seven, eighty-eight.
Ako sa ako ko nimo diha.
Ay na, okay na.
Oh, nabilid lang. Sana.
Tay, balik rami ugma tay. Ya, salamat. Ante. Salamat. Thank you kayo. Alright, napachika pa ng konti mga boss. Painom pa tayo ng tuba. <laughs> Ay nako, naharang pa. Bago tayo umuwi mga bossing, bibilan natin si tatay ng ano, mangga. Bisayang mangga. Marami nagtitinda ritong mangga mga bossing eh. Kala mo hilaw pa, mani ba, pero hinog na. Eto, mangga. Tagpila ang undok te? Tag twenty ang undok? Ah, mao ba? Bilang ko tag Gis. Kana inyo anak pod na. Bag bago ra na te. Tara to. Kanira te. twenty no? one, two, three, four, five. Oh. Salamat. Tayo. Mga na tay. Salamat eh. Unsa? Oh, tamis na. Bago na daw kuha. Para mayroon pasalubong si tatay. Bilan natin ng mangga.
Masarap yung mangga na yan. Pag gusto mong balatan, syempre hugasan mo muna, no? Tapos balatan mo na kahit hindi ka na gumamit ng kutsilyo, kurutin mo, balatan mo sa pamamagitan ng kuko. Tapos pag nabalatan mo na, ayun, kainin mo na. Masyadong juicy, makatas. Ma maano siya, ma-herbs, alam mo yun, mabalahibo. Ano siya, parang mabuhok yung texture ng laman niya. Marami siyang mga, basta mga fiber, mga ganun. Pero masarap. No, Bisayang mangga, native na mangga. Alright, so pauwi na tayo mga bossing, at I guess, so I guess hanggang dito na lang yung vlog na to. Until next time. Hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye!